Oh, nagkuha na gali ka bo?
Alangan tatlo lang eh, alangan nga hindi ka magkuha kay gisugo mo ko.
Pila ka bilog ikuha mo? Mhm.
Noon sa map,
Tatlo lang bo?
pila gid ay.
Ay, kulang na bo.
Noon sa naman. Pila gid daw. Wala ka daan gid nagaklaro kung pila gid ka. Ano sa nga binignit na Rosman nga pila ano na aw?
Ay, sus bo, dami mo ganun binignit bo. Basta damo gata.
Grabe da demanding kay Karos ba? Isa lang ka obra ba?
Mhm.
Isa lang kalihok ba? Pero magkaon damo ba? Damo pa kaon mo sa akong karon ba? Bisan pustanay ba?
Mhm.
Unsa naman nga Rosmini man? Tama na ni Godoy, tatlo.
Ay, kulang na. Dugangin na dalawa karon.
Samuka ning trabaho ani oy. Daw demanding kay ka nga kon lamig gid yung daghan tapos ako naman isa galihok.
Mhm.
Ikaw wala man kagalihok.
Hala.
Duro ka lang man kamandar.
Hala.
Unsa naman ka Ros?
Hindi ah, kay kung nagkuha na lang man kada sang lubi, dapat gilima mo na lang. Amo lang na ang lubi, ha?
Wala man pud kakaklaro, dapat gipix mo daan kung pila. O sige, paan ko lang para wala na dagang istorya. Sige, limahon ko na nilakaw na ito.
Ay, dali lang. Makuha gani ka duha karon sang lubi, mag ano na lang po ka, kuha na lang po ka butong.
Ano, unsa naman ni Ros? Oy, unsa naman ni oy?
Hindi kay nami gani ang binignit basta may butong.
Nami lagi, pero isa lang katrabaho.
Mhm.
Dapat damo ta. O, da, kay damo man ta magkaon. Dili naman ako isa.
Hala. Mhm.
Ang konto, ako lang isa magkaon.
Mhm.
Lihokon ko na tanan trabaho.
Mhm. Mhm.
Ros, na unsa naman taon ka, murag wala naman ka naluoy sa ko, ah.
Hala.
Gisay lang man ni si Rosmine.
Lubi lang <laughs> naman ka. Ano unsa man na lubi na?
Ha? Do, ah, lubi lang, maano giga?
Uh, kay ginapulot lang man na dra, wala man na ginasungkit.
Oy, sa imo pamatya ginapulot. Ano na ang lubi mo pag sili mo hulog na siya, mahulog na dito.
Wala.
Sungkiton mo ginadaan Ros na nun ni Rosmine man.
Tsura na.
Hmm? Iyo ko katawa eh, Ros kay wala gid ko giganahan na imong naong Ros oy.
Hala, <laughs> mo itsura. Wala mo kayo kikanahan sa itsura.
Si Rosmine puro na lang tama na ko ni Ros ayun nabutangan og kuan butong-butong Ros oy. Sa muka na imong trabaho oy.
Ay, sus, alami kay nang ay naunsa man ni si Ibo man.
Basta karon daghan na po na pagkauman na sige kuan ko na.
Mhm.
Pero tama na ni ha.
Mhm.
Tama na ni. Dili na pud basi dugangan na pud may mga saging pa karon mga prot.
Oo, eh, mangita ka saging bo kay kulang gid.
Dili na ni sa binignit Ros, fruit salad na ta karon. Magprot tanan nga prot.
Ala.
Salaron ta na. Kay tanan naman ni sagol nimo. Unsa naman ni si Rosmi?
Te, may asa sa binignit may ara ba gina saging? Naun naman ni si Ibo ni?
Nabuta pa ni trabaho ani Ros. Uy, ikaw na pud be, palihog lang be. Kuha po dito ang iban be.
Mhm. Ala. Mhm.
Buligi pud papa pod.
Ala.
Luya na papa pod.
Ala.
Lihok lang, sugo lang permente. Sugo lang papa.
Ala.
Papa na lang, tanan lihok-lihok.
Kuyawa.
Trabaho, tuyok-tuyok, papa.
Ala. Mhm.
Kapoy na papa.
Okay.
Mama na pod.
Ala.
Lihok mama. Kaon, paspas mama. Trabaho, hindi siya. Trabaho pud ka. Oh, pagluto ani karon, paninto na pud tagmayo ani sa init.
Nung sa man si Ibo na. Nga. Mhm.
Ang luoy na kayo, yayay na papa.
Ala.
Initan. Ikaw. Kaon. Sa init pa, ihungit na. Nga paso ang baba. Dalo-dalo mo. Sige na. Baka na terus, be.
Dali, Idra.
Buntan ta kapin rito. Lakaw na. Samukan. Rosmi, ay.